As we all know, mga ka-One Stories, trending nga kahapon ang naging game ng Charlotte Hornets at Milwaukee Bucks. At ngayon, kinumpirma nga po ng N B A na wala nga daw talagang nangyaring foul sa nasabing play na LaMelo Ball at napasori na lamang ang mismong N B A sa team ng Milwaukee Bucks. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang balita nga nagsisimula na nga daw ngayon ang karma ni Klay Thompson. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng one x bet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa N B A, P B A. Maaaring makakuha up to twelve thousand cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Nagkaroon nga sana mga ka-One Stories ng malaking oportunidad ang Milwaukee Bucks na maipanalo ang game laban sa Charlotte Hornets matapos silang lumamang ng isang punto sa huling segundo ng fourth quarter. Nagkaroon rin naman dito ng good defense ang lahat, ngunit sa isang iglap, bigla lamang nga pong tumawag ng foul ang mga referee matapos bumagsak si LaMelo Ball sa pag-drive nito at ikinagulat ng husto ng buong team ng Bucks since dahil dyan nabigyan pa ng dalawang free throws ang Hornets, syempre na siyang naging rason ng pagkakabaliktad ng laro. Kaya hindi na nga po napigilan pa ng buong prangkisa ng Milwaukee na magreklamo at sisihin ang mga referee. Ayon kay Coach Doc Rivers, malinaw, hindi na foul ni Giannis Antetokounmpo si LaMelo Ball. Ang rason nga bakit natumba ito, napatid siya ng sariling sapatos. Kaya kung meron man nga pong dapat ditong syempre sisihin ay ang mga referee nga na nag-officiate, gayong dahil sa kanilang pagkakamali, natalo at bumagsak na ang Milwaukee sa standings ng East. Pero hindi rin naman mga ka-One Stories nagdangal, mismong chief referee na nga po ang naglulgar na si Curtis Blair ang aminado, nagkamali sila. Sa una nga daw na tingin, nagkaroon ng contact si Giannis kay LaMelo, ngunit mula nang i-review nila ang nasabing play, wala rin naman sila ditong napansin na foul. Ibig sabihin, kung sakali man nga pong meron pang challenge ang Bucks noon, mananalo nga sana sila dito. Sa kabilang banda, kinumpirma na nga po mismo ni Klay Thompson na bago pa man siya sumali sa Dallas Mavericks, kinonsidera muna nga nitong lumipat at pumirma sa Los Angeles Lakers. Ngunit sa huli, Mavericks pa rin naman ang kanyang pinili dahil mas mataas nga daw ang tsansa nitong manalo ng kampiyonato kumpara sa Lakers. Pinagbasihan rin naman niya ang naging achievement last year ng Dallas matapos silang makapasok sa N B A Finals. Subalit mukhang isang malaking pagkakamali nga daw ang naging desisyon na ito ni Klay dahil sa kasalukuyang standing sa West, Kita kung sino sa Lakers at Mavericks ang merong mas mataas na tsansang magkampiyon. Mas maganda rin naman nga po ang record ng Lakers sa kanilang hawak na nine four bilang ikatlo na merong hawak na five game win streak, hindi kagaya sa Dallas na meron nga pong six seven bilang top ten. Sobra rin naman nga silang nag-struggle lalo na sa apat na beses na kanilang huling sampung laro. At kapag nagpatuloy pa ito, posible nga pong kailanganin nilang makipagsapalaran sa play-in tournament.